Ayan guys, naka-encounter na ba kayong ganitong problema sa ilaw? Open ko sa switch. Ayun o. Minsan, okay siya, consistent na ilaw siya. Minsan patay buhay, minsan kumukurap lang. Yun yung problema niya. Ayan, check natin kung anong problema nitong ilaw. Kung anong magiging magandang solusyon sa pagkurap nito. Ayan, minsan, ayan, totally, ngayon, sa case nito, ano siya, kumbaga, hindi umiilaw. Minsan kasi, nagbi-blink lang. Ngayon, talagang hindi na siya nabuhay. Una nating check sa pagka ganun yung naging problema sa switch. Open lang natin yung switch natin. Yung kasing ilaw, kagaya ng ilaw natin is LED siya or sabihin natin na built-in na siya na ganun. Kumbaga hindi gaya ng mga common na ilaw na iroroskas, mache-check natin kung punde. Check muna natin sa switch, guys. Kalimitan kasi nagkakaproblema. Lalo hindi nailaw yung mga ilaw nyo sa kwarto, sa sala. Una nyong i-check ay yung switch. Halimbawa, nakapagpalit na kayo ng bombilya tapos hindi pa rin nailaw. Una nyong i-check talaga lagi switch. So, open natin to. Tapos, pag nabuksan na natin tong switch, wait lang, at medyo mahaba screw. Yan. Common na kasi nagkakaproblema sa switch yan guys eh. Yan. Kagaya nito, ito yung live, yung black. Tapos, yung switch niya is ito, yung nasa taas. Kaya ang check lang natin dyan, ito yung live, tapos ito yung return ng ilaw na gagawin natin. Pag sinabing return, itong wire na to, ito yung galing na doon sa ilaw. Ayan. Tapos itong live, ito, yung galing ito doon sa breaker natin. Kaya halimbawa, magkakaparehas sila ng kulay. Lahat ito green or sabihin natin lahat black. Ma-check niyo yung live sa switch, napakabilis lang hanapin ng live sa switch. Ang live niyan, kalimitan, itong live, meron siyang jumper. Yan. Lalo na sa 2 gang, 3 gang. Yan, yun yung may jumper guys. Tapos, para ma-check natin kung switch talaga, pwede natin kalasin to. Yan. Press lang natin ng ano, flat screwdriver, tapos hilahin lang natin. Ayun, oh. Ganyan lang magtanggal ng wire sa switch. Kasi pag basta nyo hinila yan na hindi nyo pinress ng screwdriver, ang mangyayari, pwedeng matipak itong switch. Yun. Tapos, para ma-check natin kung may problema. Pag ito, pinagdikit kong dalawa, kailangan yung ating ilaw is gagana. Ngayon, pag hindi gumana siya, malaki yung switch natin is okay. Ang pwedeng problema niyan is yung ilaw na. Ayan. Papalitin na siya kasi yung mga ganong LED light is disposable guys, hindi siya napapalitan ng bombilya or pwedeng yung ano niya, kanyang power supply. Yun, yung LED driver niya, yun yung problema niya. Yan. Check natin. Pag ito umilaw, yung switch sa may problema, guys. Yan. Yun, natin lumiwanag. Ayan, oh. Umilaw. Tanggalin ko. Yan. Yun. Ngayon, hindi na siya kumukurap, di ba? Normal na yung ilaw niya. Kasi, naka-direct siya. Or, kumbaga, dinirect natin from line 1 papunta sa ano niya, return or galing sa ilaw. Ngayon, kapag kaganyan nangyari, umilaw yung bumbilya natin, confirm na itong ating ano may problema. Itong ating switch. Kaya ang gagawin natin, papalitan na natin yung switch na yan. Ngayon, hindi natin alam kung madumi lang ba siya. Kalimitan pag madumi is nililinis lang natin. Pero ito, papalitan natin. Ayan, ito na guys yung ipapalit natin na switch. Tugang din siya. Ang gagawin lang natin dito, lalagyan lang natin siya ng jumper. Kukunin natin tong wire na to, yung jumper niya. Pagtatanggal niya, yun, yung white na yun, yung kung makikita yung white dito, pe-press nyo lang yun na is flat na screwdriver. After nyo i-press, pwede nyo nang hilahin guys yung ano, yung wire natin. Pag na-press nyo or naitulak nyo na, hihilahin nyo to guys, nang hindi nasisira yung switch. Ayan. Press yan. Yun, no? Napakabilis tanggalin. Ayan. Tapos, yung ating switch na bago, yung jumper natin na kinalas, siya yung ilalagay natin dito. Ayan. Pag jumper ng switch na tugang, isa lang yung jumper niya. Yung line 1 lang yung may jumper, yung return wala. Kasi 'di ba sa outlet, ang jumper niya isa dito, tapos isa dito. Pag sa switch, itong side lang na pagkakabitan nyo ng line 1, yun lang yung may jumper. Ngayon, pwede naman siya magkabaligtad, pwedeng dito yung jumper, pwedeng dito. Kasi may mga subscriber tayo nagtatanong kung okay lang ba dito sa kabilang side mag-jumper. Pwede naman po guys, as long na isang direction lang yung may jumper sa switch guys. Yan, tapos kalasin natin yung ating line 1. Ito nga yung line 1, nabanggit ko sa inyo. Tatandaan nyo, lalo na kung halimbawa pare-parehas tong black, kung alin yung kinuha nyo nung wire doon sa may jumper, yun yung line 1 or yun yung live natin. Yun yung galing na kay circuit breaker. Ayan, nakalas na natin yung line 1. Itong line 1, dito natin ilalagay sa jumper guys. Doon sa may jumper, hindi sa jumper mismo. Doon sa wire na may jumper. Ayan. Ito, ayan. Tapos ito naman, yung ating return na galing doon sa isang ilaw, doon sa nire-repair natin, ating lalagay dito guys. Sa kabilang side na yun, ilalagay yung wire na to.
Yan. Kumbaga, ito yung may jumper guys, tapos doon sa kabilang side naman yung return. Ganun din sa kabila yung ating ano, yung ating mismong ano, mismong wire. Ito, kunin din natin yung kanyang ano, yung kanyang return. Tapos, kabit natin doon sa kabilang switch kasi tugang to, dalawang ilaw yung kanyang ano, may tigisang switch. Kumbaga dalawang ilaw siya, tigisang switch. Yan. Okay na. Bago natin siya ibalik, try muna natin yung ating switch kung mabubuhay at kung hindi na magloloko yung ating ilaw or hindi na mag-blink. Yun. Yun ah. Naka-open na yung ating ano, yung ating ilaw. Pinrest natin yung switch. Ayun. Yung ating ilaw is stable na. Hindi na siya nagbi-blink or hindi na siya kumbaga namamatay. Off natin. Yun ah. Open natin. Yun ah. Wala nang problema kahit i-off natin yung ating ano, yung ating switch. Hindi na nagloloko yung ilaw natin. Ayan guys, napalitan na natin yung switch. Okay na yung ating ilaw. Ayan, off ko lang. Ayan, tapos on natin. Ayan ah. Ganun lang yung gagawin nyo kapag ka, halimbawa nakurap yung ilaw nyo, isa lang yung side na nakurap. Una muna nyo i-check is kung hindi yung bumbilya at napalitan nyo na, sa switch naman kayo magche-check. After nyan at ganun pa rin, pwede nyo check yung breaker guys or yung linya, may naglu-loose yun. Sa case nito, naglu-loose yung switch na niya, kaya kumukurap na yung ating ilaw. Basta halimbawa, kasi yung iba, check doon sa drop point, paano kung isang ilaw lang yung kumukurap kagaya nito? Kasi pag isang ilaw lang, switch muna yung check nyo. Kung lahat na ng buong bahay, yung kumukurap, pati outlet, naglu-loose, pag nag-plug kayo ng mga appliances, nawawala yung current or hindi nabubuhay yung TV natin pero merong half light or umiilaw naman yung ating mga bumbilya ng mahina, check nyo yung drop point. Eh, may video po tayo no, kung paano i-check yung drop point ng ating ano, service entrance guys. Ayan. Tapos balik ko na yung cover nito. Ayan. Ayun, ganun lang guys kabilis yung ano, pag-check kung ano yung problema kapag ka kumukurap yung ating ilaw. Ayun, sana po nagkaroon kayo ng idea sa pamamagitan ng video to at nakatulong po tayo. At maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Stay safe guys and God bless po.